na kailangan i-input doon sa email na sinend ni Google AdSense. This time guys, buksan na po natin to para makita na po natin. So andito yung 6-digit pin banda guys. So what is up guys, Les Fuentes po ulit for another vlog po natin. For this vlog guys, bali ano na po to, no? Continuation po sa in-upload ko po kanina. Yung kukuha pa lang sana ako ng Google AdSense. So nung time na paalis na ako guys, sakto din na dumating yung employee ng PhilPost po, no. So naisip ko nga, ito na po siya ngayon. So shoutout ko pala kay Sir Ray at kay Sir Shim na taga PhilPost po, no. Kasi nung sinabihan ko na mag-claim ako ng Google AdSense ko, binigay nila agad sa akin nung nakita nila na ando na, na naka-ready na. Bale dito guys nakalagay yung parang password po, no, or digit na kailangan i-input doon sa email na sinend ni Google AdSense para ma-verify na tama yung address kung saan ako naka-address po, no. Kasi pag hindi natin nalagay ito, mag-stop yung ads sa ating mga videos sa YouTube. Maraming salamat guys sa lahat ng mga sumusuporta po sa atin, sa ating channel. So shoutout po sa inyong lahat, no. Wala po itong kasamang any cash po, no. Imagine guys, dati pinapanood ko lang po ito sa mga ibang vlogs na nakaka-receive sila ng AdSense. So ngayon, hawak-hawak na natin. Diba? So para sa mga nagsisimula pa lang sa pag-vlogging guys, yung pinaka-best talaga na kailangan natin is hindi yung ikaw yung pinakamagaling po, no. So sa experience ko guys, kailangan na consistent ka lang. Okay? Yung pagiging consistent mo, yun yung pinaka-susi na ma-achieve mo yung goal sa pagiging isang YouTuber o vlogger, di ba? This time guys, buksan na po natin to para makita na po natin kung ano yung laman talaga nito, no? Dito may nakalagay, remove side edges first. Yan. Ito na. So medyo nagluloko yung GoPro po natin. So medyo nag-reflect rin po yung screen po natin, no. So ito pala yung backside ng Google AdSense po, no. Yung parang wet-wet na to. Security na rin po guys, no. Para pag nilagay po to sa maliwanag, hindi gaano makikita yung mga 6 digit po na nakasulat dyan, no. So, and then yung sa likod niya guys, pakita ko na rin din po, no. Pero tatakpan ko na lang po yung 6 digit pin. Okay? Ito na po yung nakasulat po sa Google AdSense po natin. So, andito yung 6 digit pin banda guys. So, tinakpan ko na lang po. Yan. Your personal identification number. Welcome. Your AdSense or AdSense for YouTube account isn't set up to receive payments yet. Please follow the instruction to verify your address. Yan. So, instruction, blah, blah, blah. Okay. So, kailangan natin ma-enter at ma-submit para na rin po may idea po tayo. Lalo na sa mga nagsisimula pa lang sa vlogging po, no? Okay? Yan. Aside po dyan, wala naman po dito. Yan lang. Okay?
So dito nga lang guys tatapusin yung vlog na to. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, please do subscribe and hit na rin po yung notification bell para na rin po ma-notify po tayo sa mga upcoming videos po natin, okay? So see you in my next video. Bye-bye!